Darling, darling, patingin nga ng gupit mo. Wow! <laughs> Bumata ka naman, darling, doon. Good job. Ayan na nga po guys, are, naulo ka na nga hong pagpagupit. Ay tunay na kala mo'y ermitanyo na din eh sa Canada. Yung garni na nga ang style, tapos eh magbabasura pa din eh, di kay naman na. Ay, easy ah. O, sige ho, kami magpapagupit mo. <laughs> Ari ho ang before. <laughs> Guys, dito na kami sa Chatters. Dito kami nagpapagupit sa Pilipino.
Bagong tao agad. Bagong tao. Thank you, boss.
Hala, grabe naman darling yan. Ang hot-hot mo naman. <laughs> Hala, darling.